At ito na nga ang kinalabasan ng aming drainage. Mas maayos na nga siyang tignan. At ngayon nagluto naman nga tayo ng munggo. Pero bago nga yan ay nagkape nga ulit tayo. Maaga ngang nagising itong asawa ko at siya ang nagluto. Dito nga siya sa labas nagluto. At tulad ko nga, gustong-gusto nga rin niyang magluto dito sa labas. Masarap nga ng kanyang mga niluto. Ampalaya with egg, pritong talong at sinangag nga rin niya itong aming kanin. Sumabay na nga kaming kumain sa mga bata. At maaga pa naman kaya okay lang dahil naasikaso ko na nga rin sila. Nauna ko nga silang pinaligo bago sila kakain dahil hindi pa nga nakaluto ang kanilang papa. At nung nakabihis na nga sila ay sakto namang bago sila kakain dahil hindi pa nga nakaluto kakain dahil hindi pa nga nakaluto kanina si papa niya. At nung nakabihis na nga sila ay sakto namang nakaluto na siya kaya kakain na kami. Tara mga mami at sabayan nyo na kami. Pagkakain nga nila ay pumasok na rin sila agad at inihatid nga sila ng kanilang papa. Pagkaalis nga nila ay inintindi ko naman itong lulutuin nating munggo at dinepros ko na nga rin itong ating isasahog na karne ng baboy. Ito nga ang katuray ang ating isasahog na gulay. At bago ko nga asikasuhin ay huhugasan ko muna itong aming pinagkainan para naman malinis at maaliwalas ngang tignan dito sa may lababo. At tapos na nga tayo kaya naman intindihin na nga natin itong katuray. Kinuha nga ito sa likod ng aking asawa. Akala ko nga ay konti lang ang mga bulaklak niya at marami-rami din pala. Naisalang ko na nga rin pala itong ating munggo. At dahil meron pa namang baga, dito na nga tayo nagluto. Nakaluto na rin pala ako ng kanin at pananghalian na nila ito. At syempre magbabaon ako. Ito na pala ang ginawa ng asawa ko sa aming drainage. Tinakpan nga lang niya na ito ng yero. Mas maganda ngang tignan mga mami kesa nga sa dati at napakarumi nga dahil may mga gabing nagsipaglakihan. Ilalagay ko nga ulit ito sa aking halaman. Basta nga nabubulok mga mami ay ilalagay natin dito sa ating mga halaman. At saka naman natin lalagyan ng lupa nga na siyang magde-decompose dito. At ganito na nga lagi ang ginagawa ko mga mami dahil wala rin akong pagtapunan ng mga nabubulok. Malapit na ngang maluto ang ating munggo, kaya inasikaso ko na nga rin itong iba niyang sahog at nang magisa na nga natin mga mami. Naghiwa nga ako dito ng kamatis, sibuyas, bawang, luya at karne at igigisa ko na nga mga mami. Habang nga nagluluto ako ay dumaan itong nagbibenta ng kutsinta. Bumili nga ako ng 20 pesos at babaunin natin ito.
At ito, nakaluto na nga tayo mga mami. At linagyan ko nga rin pala siya ng sotanghon at tignan nyo naman at nakuha ko nga yung lasa niya. Lasang munggo mga mami. <laughs> Pero charot lang yon. Pero masarap naman talaga basta luto ko nga. Nakabihis na nga rin ako sa oras na ito at inayos ko nga itong mga baon ko bago nga tayo pupunta sa paaralan nila Craig. At ito pala ang aking mga baon mga mami. Nagbaon ako ng kanin, yung niluto kong munggo, at nung binili kong kutsinta. Nilagay ko na nga sa aking motor para didiretso na nga ako pagkahatid ko dito sa bahay. Late na nga ako at hindi pa nagpapalabas si teacher niya. Mag-aalas 11 na nga rin sa oras na ito. At pagkatapos nga ng ilang minuto ay salamat at uwian na nga nila mga mami. Wait lang mga mami at ihatid ko lang si Bunso. Magdadrive nga muna ako dahil late na ako. Hindi na nga ako nakapag-video dahil talagang late na tayo. At saktong-sakto nga ang aking dating. Mahirap din kasi malate mga mami dahil 10 piso ang bawas kada minuto. Mabigat din yon mga mami. Nawalan nga kami ng kuryente pero 20 minutes lang. Basta nga walang kuryente mga mami ay nagchichikahan kami talaga dito. Wala nga din kasi kaming magawa kundi magchismisan na lang. Sabi ko nga 20 minutes lang kaya naman meron na nga ulit at magtatrabaho na ulit kami mga mami. Pagkatapos nga ng ilang oras ay break time nga ulit namin. At ito nga ang aking merienda. Hindi nga ako nagkape ngayon dahil bumili ako ng inumin kong gatas sa baba. Mga mami, may bagyo na naman at ang lakas nga ng ulan kanina sa Bacnotan. Kaya tumigil nga ako at sinuot ko ang aking kapote. At sa wakas mga mami, nandito na tayo sa bahay. Thank you Lord at nakarating ako dito sa bahay ng maayos. O siya mga mami, at hanggang dito na nga lang ulit. Ingat kayo palagi at huwag niyong kalimutang mag-follow kung bago niyo palang mapanood ang ating vlog. Pa-like and share na rin mga mami. Thank you for watching.